Bahay. Ah, wala po. Laki po ng baha, Doña Carmen. Ah. Inaabot na po tayo ng malakas na ulan. Lakas po ng ulan. Tayo po nandito pa rin sa sementeryo. Gawa ng tinda nating bulaklak. Oh, Diyos ko po. Pagkalakas ng ulan. Tuloy pa rin po ang laban. Bawal ba din ang Diyos? Dami pa rin pong tao. Ay, patay pa. Kagulo na po. <laughs> Ano kuya, nabawasan? Nabawasan pa?
Oo.
Ay, ikaw nang bahala di yan. Ha?
Ano ay di ng cook mo?
Ha?
Mahal ba rito?
Ha?
Di ba mahal ba rito sa crack?
Ari ah.
Bigla, kaya ba matitira pa ba kayo dito? Iiwanan ko na.
Ay, wala wala. Hindi na naman. Iwanan nga rin namin yun, oh. Hindi na madali.
Ay, pero hindi na ba kayo, ay, mamaya doon sa kabila. Malabagyo po naman na eh. Walang dyan yung ating pag-ano. <laughs> Hindi na mamatay. Ano tayo, marami pa bulaklak.
Natapon po yung iba gawa ng ano.
Dumadaan. Ay, biyahe na, dyan na muna.
Natapon po yung apat po yata.
Oo. Oh, talaga si Utoy ay. May nabinta, wala.
Ano po yata? Isa.
Pag kami nagpakita na lang ng papa mo. Pag nagpakita.
Ay po.
Biyahe na. Ha?
Ano? Putang ina nga ulan.
<laughs> Ay, maulan nga.
Nataktak pa yung iba eh.
Ay, biyahe na.
Isa na binta, isa. Bigyan nga isa.
Ayo, dyan na muna yan. Ikaw nang bahala dun.
Oo, eh.
Kayo ba, uuwi na ba kayo? Uuwi na kayo.
Uwi na rin kami, dali mo na.
Ah, dyan na, sa iyo na. O tayo, isa daw laang, ibigay mo.
30.
Magkakitaan. Bumagyo na po, hindi. Okay, may nakaubos kayo ng tinda.
Di pa nga, dami po.
<laughs> Wala, paano ka rin? Talaga kayo kasama sa panahon na may bagyo ata.
Ulan na, baka may bagyo nga.
<laughs> Ano, dadalhin ko na rin. Walang diyan. Uwi na po at yan, lakas ang ulan. Ah. Ay, uwi na po pagkalakas ang ulan.
Buko pa, buko 40.
<laughs> 40 na. Halos pamigay na yan, oh. Pinamimigay na, ayaw pa. Uwi na. Walang joke naman, daan po natin ang paninda. Ano kuya, diretso? Walang diyan. Yan, dapat po natin tira. Nagkabagyuhan ha.
Iwan mo na lang kuya Endan.
Ha? Ay, kayo mag-iimis. Gawa ng, wala dyan, iwanan ko na daw din sa katabi. Ari po ay dito na sa katabi. Oh, ay lumabas na oh. Pero. <laughs> Otoy! Otoy, iwanan ko na lang rin maganda. O, baka kumalat lang. Ari na lang, tatlong. Baka tayo magkakalat.
Pinamigay na po natin yung iba. Ayan. Ganito po talaga paghahanap buhay. Ayan, ganar na po ang naging ganap din eh. Sus Mariose po. Tayo po ay maraming natira oh. Hindi po lahat na dispose. Bumuhos po ang ulan ay. Basa ang mga tao.
Ay, tangina tayo ng payong, oh.
Ah, kagulo na. Oh, laki ng payong nito. <laughs>
Oy, ayos. Medyo yan ah, medyo ah.
Kanina po ang ganda pa, ang init. Aba, ay ngayon ay lulod. Ay, uwi na po. Awan ko pa saan ang papunta ng tao. Basang-basa po ay. Ah, dami pa nung kanila. Halos lahat naman pala ay. Sus, Maria po. Ay, hindi na po magkakitahan. Uwi na. Sus, Maria po.
Friend! Shoutout sa'yo, best friend!
Yon, ano, nakarami na.
Iya. Ano ay, anong ulan eh.
<laughs> Yung akin nakarami ng tira.
Ay, nakarami ng tira, aba.
<laughs> Wala kaya. Ta kuya, ako mauna na ha.
Ay, sige, bossing.
Yan. Warki uwi na ano, marami pa uwi na ano.
Ay, marami pang parating din.
Ay kayo may pauwi na.
Ay, mamaya po, alas 10. Ingat, ka best friend.
<laughs> Nagkaulan na na. Hindi po malaman kung pauwi o pa saan ang tao eh.
Bossing, amin yan. Bossing, akin yan. Mamaya, dyan lang yan, taga dyan lang. Dapat tao, ha? Pasensya na kayo.
Tayo pa pauwi na.
Yung pong iba iniuwi ko. Oh. Dalhan ko kasi Utol, dadalhin ko sa puntod ni Utol yung iba. Dadalhin ko na lang ho sa puntod ni Utol. Kita pa ba? Wala na po, hindi na mabibintahan. Dadalhin ko na lang po sa puntod ni Utol. Yung po bulaklak natin hindi nabenta, dinala ko na lang po kay Utol yan, no. Ari po. Lakas po ng ulan ay. Uuwi na po tayo. Kaya iniwan na po natin kay Utol, tapos po ako naglakad-lakad na. Pambihira. Yan, kaganito na po, hindi na po magkaintindihan din sa sementeryo. <laughs> Basa lahat, oh. Ako po naman nag-iisa na nagtinda, biniling ko na lang ho doon sa ating ano, kahanggan. Buti po at nakauwi na yung aking mag-ina. Di tayo po isulo na. Ah, kagulo ang tao. Baha na po pati. Uwi na po. Inabot na po tayo ng baha. Walang joke. Kuyog po ay oh. Ang laki po pala ng tubig doon sa kabila. Hindi makatawid. Sira ang diskarte natin. Baha po pala. Baha ay. Ah, wala po. Laki po ng baha. Doña Carmen. Ah.